Guys, ito na naman yung mga bata. Nilutuan ko guys ng pansit canton para may merienda sila. Yan. From Madam Violy uli guys. Yan. Pinadalhan uli sila ni Ma'am Violy ng pang merienda. Pinadalhan sila uli. Ayan guys. Pansit canton. Yung mga angels ni Madam Violy sa YouTube. Ang kanyang mga supporters. Ayan guys. Pansit canton. Kapag mas madaling lutuin kasing merienda guys. Nagsawa na sila sa ano. Nagsawa na sila sa ice cream. Kaya ito na naman, nagluto ako ng pansit canton. Para may merienda sila. Sila yung mga angels na nag-support sa live ni Sir Mariel kanina. Kaya ito, pinadala ulit sila ng merienda guys. <clears throat> Pati itong batang makulit. Yan guys. Bili ako ng kanilang merienda. Yan si Heidi, ang takaw. Hindi sila sumali sa ano, sa last chatter. <laughs> Kasi mabagal silang magpindot. Tapos inaantok na si Heidi, kaya nagtambay sila. Nagtambay lang sila guys. Ayan. Tambay-tambay.
Tara guys, kain tayo. Thank you, madam. Thank you sa ayuda. O, pasalamat kayo kay madam. Sabay-sabay.
Thank you po, Tita Violy.
Yan. Thank you daw po, madam. Sabi ng iyong mga angels. Yan yung mga supporter ni Ma'am Violy. Kunin yung isa. Alright. Huwag mo na ipapanis. Aray. Oh. Kain na daw. Merienda na raw. Merienda na, guys. Yung batang gala, gutom na gutom, oh. Gutom na gutom yung mga batang gala. Wag iron ganyan, wag iron. Ang init, guys, ang init. Napakainit dito sa amin. Ayan. Oh, bye-bye na kayo kay madam. Bye-bye po. Oh, sige na. Bye-bye na kayo.
Bye-bye po.
Ayan. Salamat po uli. Salamat daw po ulit, Tita Violy. Bye-bye. Bye-bye muna, guys. Bye-bye.